Chairman, ano po yung mensahe po ninyo sa mga e-trike drivers at sa iba pang mga light vehicle drivers na they will take advantage this one month na palugit at sasabihin nila dadaan pa rin sila dahil hindi naman sila sisitahin? Ay, hindi naman sila titikitan at i-impound, sisitahin lang.
Well, unang-una po, syempre may limit naman po yung tolerance natin dyan. Kung kahit hindi ka tinitikitan, sisitahin ka naman at paaalisin ka sa karsada kung saan sila bawal. Kumbaga, palilipatin ka at doon ka ituturo sa tamang dapat mong daanan. Pero kung mag insist ka na hindi, pwede akong dumaan dito dahil sabi ng Pangulo, mali po yon dahil ang pinagbawal lang naman po ng Pangulo ay yung pagtitiket at pag-i-impound. Pero kung mag insist ka, meron mga pong tayong ibang batas na pwedeng apply like disobedience sa person in authority, yung mga ganoon po. Opo, driving without license or disregarding traffic signs. So, pwede pa rin po. So, wag na po magpumilit yung ating mga kababayan. Hindi po naalis yung pagbabawal ng pagdaan ng ganitong klase sasakyan sa mga pangunahing lansangan. Ang pinagbawal lang po ng Pangulo ay yung hindi pagtitiket at hindi pag-impound. So, wag naman po nating abusuhin yung kabaitan ng ating Pangulo.